Pagdating ng ating Panginoon Kristo, mga kapatid, ito mga palatandaan ito. Ano raw ba ang dapat nating ihanda? Basahin natin ang Ikalawang Pedro, Kapitulo tres, diyes at onse.
Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain?
Ang sabi ng salita ng Diyos na sinulat ni Pedro, dapat ang ihahanda natin, kapatid, hindi shelter. Yung iba, naghahanda ng ano eh, mga underground shelter eh. Marami sa Amerika niyan. Sa Singapore meron eh. Marami akong nakita. Bawat bahay doon may mga shelter na, bomb shelter eh. Pero hindi yan ang makakaprotekta sa atin. Ang sabi ng Panginoong Jesus, magitan ng mga apostol, maghahanda tayo ng banal na pamumuhay at pagkamaawain.